Isang exhibit ang binuksan sa Pasay City kaugnay ng Fiesta del Santo Niño. Samantala, nag-abiso na ang Manila L G U sa mga isasarang kalsada sa lungsod para sa gaganaping kapistahan ng Santo Niño de Tondo. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Naglatag na ng mga aktibidad ang lungsod ng Maynila kaugnay sa pagdiriwang ng kapistahan ng Santo Niño. Isa na dito ang taunang Lakbayaw sa Tondo, Manila. Ngayong taon, gaganapin ito sa Sabado, January twenty. Kaya naman ang Manila Police District o M P D naglabas na ng mga isasarang kalsada sa nasabing lugar upang bigyan daan ang nasabing aktibidad bukas. Dahil dito, nagpatupad naman ng mga alternatibong ruta upang hindi maabala ang mga motorista sa Sabado. Samantala, nagsagawa naman ng exhibit ang lungsod ng Pasay ng Batang Jesus, kung saan nasa mahigit limang daang iba't ibang bihis, imahe at laki ng Santo Niño na idinisplay sa loob ng Cuneta Astrodome hanggang January twenty-seven, araw ng Sabado. Ito ay bahagi rin ng kapistahan ng Santo Niño ng nasabing lungsod.
Ngayong taon na to, mas dumami pa ang mga imahe ng Santo Niño na talagang nagpunta na rito. Inaanyayahan ko po ang lahat, hindi lang ang mga taga-Pasay, kung hindi ang lahat ng mamamayan na deboto ng Santo Niño. Magpasyal po kayo dito sa aming Astrodome at ito po ay bukas mula umaga hanggang gabi, hanggang alas otso ng gabi.
Sa January twenty-eight, araw ng Linggo, ipaparada sa buong Pasay ang mga imahe ng Santo Niño kasama ang kanilang kapistahan na si Santísimo Nombre del Niño Jesus. Sa pamamagitan ng Pasay L G U social media, ilalabas nila ang mga isasarang kalsada sa nasabing araw. Noel Talacay para sa Bayan.